Marami pala dito. Kabilaan yung mga pinagtitikitan at uh, paghahatakin. Hanggang doon pa oh. Marami, marami dito. Kaliwat kanan.
Sabi, pasok pa siya dun sa sidewalk. Malawak pa kasi yung sidewalk. Pasok pa yung armored car.
Ito yung pinaka-sidewalk. Dire-diretso roon. Ngayon ito, parking slot. Pwede sila mag-park dito. Huwag lang lalabas sa kalsada. So ito nga owner type jeep na yan, dito nakapark, nakaharang talaga dito. Kaya nahatak. Ayan, hinatak na. Ayan, katulad niya, no. Ang sidewalk nasa loob. Pag naharangan niyo yung sa loob, matitikitan or mahatak. So pwede kayo mag-park dito, wag lang lalabas sa kalsada. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, May twenty-eight, twenty twenty-four at sa oras na seven thirty ng umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operation Group ng uh, M M D A sa pangunguna ni uh, Sir uh, Gabriel Go sa kahabaan ng uh, Visayas uh, Avenue northbound at uh, sakop ng uh, Quezon City. Dito pa rin sa kahabaan ng uh, Visayas Avenue, eh, uh, nadaanan ito. Ang uh, activities ngayong araw ng team o ng uh, M M D A ay upang uh, ipagpatuloy ang matagal ng uh, layunin ng ahensya na linisin ang uh, kahabaan ng uh, lansangan dito sa Kalakhang, Maynila. Gayon na rin ang uh, bangketa para sa ating uh, pamayanan. Nasa kahabaan pa rin ng uh, Visayas Avenue ang team at uh, ito, mahahatak na itong uh, dalawang sasakyan. Yung mga nasa unahan na nakaharang sa sidewalk, natikitan dahil uh, andyan yung driver. So itong dalawa, mahahatak na yan dahil uh, nakaabang na itong isang uh, tow truck. So punta tayo sa unahan. Doon tayo galing sa dalawang sasakyan na hinahatak. So ito, hinahatak na rin.
So dyan tayo galing kanina at uh, nag-U-turn doon sa may kanto ng uh, Tandang Sora. At uh, ayan, nandito pa rin tayo sa Visayas Avenue, southbound. Pabalik. Nasa kahabaan na ng uh, Tandang Sora itong uh, team. At uh, pagka diniretso ito, labas ng uh, Commonwealth, Commonwealth Avenue. Marami pala dito. Kabilaan yung mga pinagtitikitan at uh, paghahatakin. Hanggang doon pa oh. Marami, marami dito. Kaliwat kanan. Nasa kahabaan pa rin ng uh, Visayas Avenue ang team. At uh, ito, may nahatak na rito. Malapit na tayo sa Pure Gold. At sakop na ito ng uh, Barangay uh, Culiat, Quezon City. Ito, yung mga sa kaliwa, pinagtitikitan na. At uh, mahatak na yung iba. Ang dami dito. Nagkalat ang team kaya hindi natin makover lahat.
Ito sir,
So ito, naharangan pa yung uh, pedestrian. Ito naman sa Culiat High School. Ito, at uh, nakiusap muna dahil uh, may event. Ah, nasa harap din pala ito ng uh, Barangay Hall. Ito na mga nakikita nyo mga motorsiklo at uh, mga kung ano-ano pang mga sasakyan na nakapark dito sa kahabaan ng Tandang Sora. Pagkalampas lang ng uh, Pure Gold at sakop ng uh, Barangay Culiat. Ito ay may clearance galing sa City Hall sa kadahilan ng yung isang uh, looban na kahabaan ng kalsada ay ginagawa. Kaya dito muna sila pansamantalang nakaparada sa kahabaan ng uh, Tandang Sora.
Delikado kayo po sakyaw, bawal ko rin maripansin pa.
Nasa kahabaan pa rin ng uh, Tandang Sora ang team at uh, palabas na ng uh, Commonwealth Avenue at na nadaanan itong mga sasakyan ito na nakapark mismo sa kahabaan ng kalsada. Magmula doon sa kabila, ayan, hahatakin na yung uh, isang sasakyan. Tumawid lang tayo dito at uh, mahahatak na rin itong uh, isang sasakyan na kung saan nakapark at uh, naharangan na itong uh, sidewalk. Nasa kanto na tayo ng uh, Tandang Sora at uh, Commonwealth Avenue. Yung uh, pakanan, yan na yung papunta ng EDSA.
Yan, sa loob.
Ang tigil, ang tigil talaga yung Kaya nakawin na lang po ticket.